Capricorn, tignan po natin kung ano ang abundance reading mo. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Para saan nga po pala ang ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tears Bracelet? So, para po ito, yan, actually, ano na to, cleanse, energize, and activated na po. So, alagaan nyo na lang po yan. So, wag po kayo manghingi sa akin kung paano ba to alagaan kung hindi naman po kayo mag-a-avail, okay? Or kung hindi pa kayo nakakapag-avail kasi binibigay ko lang po yon sa mga nag-avail na. Okay? So, para saan nga po pala ito? Pwede po kayong mag-wish. Pero huwag kayong mag-wish ng masama towards other people. Tapos, pwede nyo rin pong makita sino ba yung mga naiinggit sa inyo, may galit sa inyo, may tampo sa inyo, yung nagmamahal sa inyo talaga. Tapos, pangontra po ito sa kulam, sa barang, sa sumpa, sa mga nag-i-evil eye po sa inyo, pabalik po yun sa kanila. Pangontra din po ito sa aksidente. Tapos, ano pa? Pampaswerte po ito sa love life, money, career, business, health, sa aspect po, sa all aspect of your life. Okay? Ayan po. Kaya message na lang po kayo and open po tayo for international shipping. Ayan, mensahe na lamang po directly dun po sa ating Facebook page para ma-replyan ko po kayo. At kung deactivated po kayo sa ating sa Facebook, mag-email na lang po kayo. Nandyan din po sa description box yung aking email. Okay? Tignan natin. Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Pwede nyo pong tignan yung inyong other signs. Kasi baka dun po kayo mas makaresonate. Tignan natin. Your money. Describe daw natin muna, no, kung ano ba yung kaperahan mo. Kaperahan po ni Capricorn Spirit Guide. Ayan, pasensya na po at medyo napatagal yung intro natin kasi maraming nagtatanong no, kung para saan po ba yung Evil Eye, para saan po yung ating Tears Bracelet. And by the way, yung Tears Bracelet natin, nakakapagpabalance po ito ng chakras. So, mas marami kasi tayong magagawa or madami tayong mas mafulfilled na mga gawain, mga wishes, manifestations kapag balance po yung ating chakras.
So we have, ayan, the clover. Maganda ang iyong finances ngayon. Meron ba nag-a-apply ng trabaho dito? For some of you, yan po. Pasok po kaagad kayo. Meron din ako nakikita dito, pwedeng mag-acquire kayo ng property. May bibili dito ng property. Some of you, pwedeng bayaran nyo half yan or it could be full. I-full payment po ninyo. We have Ace of Wands. Ang ganda talaga ng energy ninyo. Marami po sa inyo, Capricorn, nasa tamang lugar talaga kayo. Oo, growing po yung inyong finances. Ayan o, yung pinapakita dito. Ayan. Kaya kung may mga investments man po kayo dito, or yung iba nga sa inyo, meron kayong, if may mga investments kayo dito, make the most out of it daw. Tapos, kung meron naman po kayo, huwag kayong magmamadali, yung sinasabi sa inyo ni Universe. And, kung kayo naman nga po ay nag-a-apply ng trabaho dito, give your best. Ayan po. And be prepared talaga dun sa interview ninyo kung magkakaroon man kayo ng interview ngayon. Check po natin. Kamusta naman yung kaperahan mo or magiging kaperahan mo sa loob ng 2 weeks? Sa loob ng 2 weeks, we have the ship. Ayan. So, may travel na pinapakita dito. And some of you, yung travel na to or yung pag-alis na to is you will gain money. So, baka may papuntang abroad sa loob ng 2 weeks na ito. Ayan po, maganda po yung kapupuntahan po ninyo. Maganda yung kahihinatnan ninyo doon sa pupuntahan po ninyo, sa lugar, sa bansa na pupuntahan po ninyo. Kasi nga po, kayo ay naging prepared dito. So, maganda po ano, yung inyong kaperahan. Oo, maganda yung pinapakita dito about your money. Tignan pa natin. So, some of you, nilulook forward nyo talaga ito. You're very excited. Pero alam mo, yung iba sa inyo, mukhang na-delay lang kayo dito. Yan, nagkaroon ng delay dito sa ano ninyo, sa paglalakad ninyo, pag-ayos ninyo. Pero worth it po yan. Sabi nga dito, parang this is your lucky 2 weeks, Capricorn. Kaya grab nyo po yung mga opportunities talaga. So, some of you, pwedeng medyo nawala yung <laughs> excitement ninyo. Pero nandun pa rin naman. Nandun pa rin naman yung momentum. Tingnan natin, how much money ba you can make? How much money po ang kayang mahawakan, magawa, ma-produce ni Capricorn? Tingnan natin yung range, no? Okay. Ayan. Some of you, 11,000. Okay. Pwedeng peso yan. Some of you naman, kung nasaan man kayo, saan man kayong lugar, pwedeng ibang currency yan. Okay. Ayan. Up to 27,000.
Some of you, pwedeng pag kinonvert nyo naman dito sa pera natin, kung nasa malayo man nga po yung iba sa inyo, Capricorn, is 11,000 to 27,000 yan. Tingnan natin. Okay. Are you going to gain money ba? Or are you going to lose some money ngayong 2 weeks na to? So, pili po kayo. Pili po kayo. Guidance lamang po ito sa inyo, ha? <clears throat> Number 1. Number 2. Number 2. Yan, si number 2. Okay, number 1, makakagain ka ba ng money ngayong 2 weeks na ito? Knight of Pentacles. Makakagain ka naman po, pero maliit lang. So, for some of you, ito, pwedeng hindi lalagpas ng 11. So, but you will gain money. Diba? Meron kang makukuha. More on yung iba sa inyo, more on sa trabaho lang ito. Oo. Okay, si number 2 naman, makakagain ka ba ng money? For some of you, medyo mawawalan po kayo ng pera dito. Depende na lang yan kung gaano ba kalaki or gaano ba kaliit yung pera na papakawalan po ninyo. Kaya mag-iingat kayo, mas mag-iingat kayo. Kung saan nyo ba gagastusin yung inyong kaperahan. At tignan po natin ano ba yung blockages pagdating sa abundance mo. Blockages po ng abundance ni Capricorn Spirit Guide. Hindi naman natin masabi yung iba sa inyo na ito talaga is blockages nyo, no? Pwede po na ito yung pinagkakagastusan talaga ninyo. Let's see. Okay, we have Knight of Swords. So, some of you, pwedeng ito ay about sa sasakyan. Baka meron kayong biniling sasakyan tapos maraming pagawain. Ayun, yung iba sa inyo, sumasakit yung ulo ninyo. Ayan po. Meron naman dito, pwede na hindi kayo yung bumili ng sasakyan, pero ngayon kayo yung nagsasuffer. Kunwari, anak ninyo, bumili ng sasakyan, bumili ng motor, tapos lahat ng accessories, ikaw pala yung bibili. Yung tipong ganun, hindi nga ikaw yung bumili ng motor, akala mo nakaligtas ka dun sa bayarin or sa gastusin, pero totoo hindi. Yan, sa'yo niya pinapasagot lahat. Pwede rin asawa mo yan. O, yun yung nakikita dito. O. Ayan po. So, alam mo yon, hindi mo to kagustuhan, pero ikaw yung nagsasuffer ngayon. Ganon yung nangyayari. Siguro kasi ikaw yung mas mayroon. Kaya ganon. So, ito po yung iyong money mantra to attract money. I love abundance and prosperity and I attract it naturally.
I love abundance and prosperity and I attract it naturally. I love abundance and prosperity and I attract it naturally. So, pwede nyo po yung banggitin every morning, pagkagising po ninyo, ayan, 3 times. Or pwede nyo pong i-comment dito sa ating comment section. At ito na po, pwede na po kayong mag-wish. This is your wishing candle. Activated po yan. Kaya mag-wish na po kayo. 3 wishes lamang po. And I hope umabot ka sa part ng video natin na to kasi isi-seal natin yung wishes mo in 1, 2, and 3. Maraming maraming salamat, Capricorn. More blessings to come, more money to come sa loob ng 2 weeks na ito.